Hello, I am your friend, Arnie Lumapoy Vlog.
So dito sa Mindanao, sa lugar ng Titay, Zamboanga, Sibugay, so palaging umuulan. So palaging umulan bandang tanghali o minsan sa bandang hapon. So ito gaya nito ngayon. So hindi naman masyadong kalakasan yung ulan pero mababasa ka talaga. So makikita niyo yan, hindi naman masyadong malakas yung ulan. Pero nakakabasa din. So kanina pa to din syempre yan. Yan, hindi ako natapos magwalis kanina. Ayan yun. Hindi ako natapos. So, pero dito natapos ko na kanina. So dito, palaging umulan dito. Ayan. So, ayan. So since umuulan, so wala pa tayong naluto na ulam. So medyo gutom na din ako. So nagmumuni-muni muna ako dito sa paligid. So ayan. So hindi ako makapagsabaw. So kasi umuulan. So wala din yung payong ko, no? Nagiba na. So kapag lalabas ako, mababasa yung hubon ko. <laughs> So hindi ako makakuha ng tangad. So mamaya na tayo magsabaw. So ngayon magprito lang muna tayo. So ito yung tub namin. So marami na kaming tubig, thanks God. So meron na akong tubig, paligo at saka panglaba. So ayun yung bundok. So yun, magabon, may gabon doon. So tara, samahan niyo ako sa kusina. Magluto tayo para almusal. So bago tayo magpatuloy, don't forget to follow kung hindi pa nakapollow sa aking Facebook page. And syempre, huwag niyo naman kalimutang mag-share to support and syempre like. So thank you, thank you. Tara sa kusina ko.
So pasensya mga kaprobinsya, hindi ko na videohan kung paano sindihan at naging apoy niya yung kalan. So ito, lalagyan natin yan ng oil. So pasensya na kayo. Yan, ito lang ulam ko, charan. Yan, daing lang, daing. Yan yung paborito ko. So since bata pa ako, ito lang yung paborito ko kasi ito lang yung ma-afford ko. <laughs> So ayan. So ito naman, hindi na natin ito alam ko hindi nyo ito makakalimutan kasi alam ko na paborito din ito ng mga bata. So syempre meron tayo niyan para naman may lasa naman yung ating kinakain. So meron tayong tinatawag na egg or itlog. Yan. Yan. Konti lang kasi dalawa lang naman kami kumakain nito eh.
Yan. So, babalikan natin kung okay na ba. Mainit na ba yung oil na pinagyan natin. Pasensya na kayo sa aking kalan. Ay, este, kaha pala. Kasi, tinda yan lang sa akin eh. So, kaya ganyan yung ano niya, kulay niya. Huwag kayong mag-alala. Sa susunod na video ko, maputi na yan. Bibili na ako ng steel wool. <laughs> So, ayan, piprito na natin yung daing. Ano bang tawag dyan? Tuloy. Ayan. So, teka, parang maliit yata to. Kutsara pala itong ginamit ko. So, kukuha tayo ng pala. Ay, este. <laughs> Ano ba tawag dito? Yung sandok. Diba? So, sige, wait lang. So, ayan. So, hintayin natin yan na maluto. Saka natin babalik rin. So, saka pala mga kaprobinsya, huwag niyong kalimutang mag-like, mag-follow sa kung hindi pa nakapollow. At syempre, i-share nyo na rin para naman kung gusto niyo kumain o mahilig kayo nito, i-share nyo naman sa timeline nyo. And then, support naman sa ating channel. So, ayan, kumuha na ako ng pala. <laughs> So, mali kasi yun. Kutsara yung ginamit ko kanina eh. Ayan. So, shoutout pala sa inyong lahat. So, magandang magandang araw sa inyong lahat. So, ano bang ulam nyo dyan? So, baka naman may natira kayo dyan. Pahingi naman po. Pero, kung hindi naman kayo magbibigay, okay lang. <laughs> Masarap din naman itong daing ko. Alam sure na ano, paborito din to ng mga iilan dyan. So, eto na. Malapit na maluto. Ay, luto na pala. So, ayan. Titingnan natin. Titingnan natin kung ano ang... Yan, meron na tayong luto. So, binaliktad ko na yung nag-iisa. Mamaya-maya pa natin yung baliktarin kasi nasa huli kasi yan kanina. So, hindi pa yan luto, I'm sure. Okay. Ayan. So, may second batch tayo na piprito ngayon kasi masarap yan. So, kapag yung bulad or daing yung ulam ko, so, mauubos ko yung mga 8 pieces or mga 6 ganyan. Mauubos ko yan. Lalong-lalo na kapag meron tayong suka na may paminta. Yan. Ay, paminta ba? Este, paminta ba? Ano ba? Paminta. Mapait pala yan. Ano? Sili pala. Sili. So, mahilig ako sa maanghang. Maanghang, mga spicy. Yan. Luto na. Okay. Yan. Lalagay natin dyan. Okay. So, gutom na rin ako. So, syempre, babalik rin natin yan. Yan yung huli. So, papahuli din natin, di ba? Ayan. So, kumusta ang lahat? Kumusta, kumusta? Parang naging used oil na yung oil ko, ha? Maitim na, ah. Oops, take note lang. So, kanina maputi yan. Yellow na yellow yung kanina, ha?
Okay? Yan. So, pang last na to, pang last na. So, kakain na rin ako. Gutom na rin ako. So, ano bang ulam nyo dyan? Comment nyo naman yung ulam nyo. So, kumusta ang lahat? Taga saan po kayo? O, pwede kayong mag-comment dyan. So, para naman, anong tawag dito? Magkakilala tayo. Baka hindi nyo alam. So, mag-iisa lang tayo ng baryo. Magkapit-bahay lang tayo. So, eto na. Luto na yung isa. Luto na yung isa. Yung malaki kanina. Yung iniwan ko. So, babalik na rin na naman natin to. Yan. So, huwag niyo yung kalimutang mag-comment dyan kung taga saan kayo. So, baka yung ulitin ko, baka magkapit-bahay lang tayo, magkabarangay. Diba? So, standby lang muna kayo dyan kasi parang naano na ako. Namamala na yung ano ko. Lalamunan ko, iinom muna ako ng tubig. Okay, standby, standby, standby. So, heto na yung second batch natin, paluto na. So i-stream mo. So, ano bang tawag to? I-steer, steam. Ano bang tawag dito? Hindi ko alam na ano ang pronunciation nito. So, para mawala yung oil niya. Yan, okay. Ayan, mahuhulog pa ata. Buhay pa yata. Yan, okay na. Ayan. So, luto na yung bulad natin or daing. So, ayan. So, ito lang ulam ko. Itlog. Itlog, yan. So, tatlo lang yan. Scramble ko eh. So, mahilig ako sa mga alutong or yung mga yung medyo tutong. So, hindi ako mahilig sa mga half cook. Okay, kumakain ako ng kinilaw pero dapat yung maputi na talaga. Yung parang luto na talaga sa, ano ba yan, tawag dyan, suka. Yan. So, ito lang ulam namin. So, shoutout sa inyong lahat dyan. Huwag na huwag niyong kalimutan mag-like, to support. And syempre sa mga hindi pa nakapollow dyan, hindi pa nakashare, pakishare naman po ng ating video to support. So, ayan lang. So, ito, mamaya to, so tipid tayo dito sa probinsya. So, wala tayong pambili ng isda. So, ayan. So, ito na naman yung ulamin ko mamaya. So, meron tayong talong. 4 na pirasong talong at saka meron tayong Chinese malunggay. So, ito muna yung ulamin natin ngayon. So, mamaya, magsasabaw tayo. Okay? So, thank you for watching. Don't forget to share, like, and follow. Thank you so